Kaya na kayo.
Bakit hindi niya ginagamit yung motorsiklong bili ni sa kanila, sa inyo?
Si Papa po nagte-training na po. Pagkahapon kasi hapon lang daw po siya may time ay.
Hi, good afternoon. Isang napakainit na hapon mga katuwang. Sama natin si Papa P ngayong hapon.
Magandang hapon po.
<laughs> Tagal na magsalita. <laughs> Ngayong hapon mga katuwang, mapuntahan po natin yung mag-ama po ni na Kuya Raimundo, ni na Princess, yung magkakapatid po mga katuwang. One week mga katuwang, <laughs> one week po matapos bilhan ng motorsiklo nung Kaagapay ni na Mark and JM. Kaagapay po nung kanilang mga sponsor mga katuwang. Malaking tulong po yun mga katuwang para sa pag-aaral po ni na Princess. Medyo malayo po itong lugar na to, papunta po sa eskwelahan, balikan po mga katuwang. Then magagamit din po ni Kuya Raimundo para sa hanap buhay. Tulad po ng kanyang sinabi nung una na yung motor kakabitan po ng hauler, magagamit po niya sa pagtinda-tinda kahit na ano na pa pwedeng itinda mga katuwang. So makakatulong po sa kanilang hanap buhay. Sa linggo matapos bilhan po ng motorsiklo ng Kaagapay Vlog, babalikan po natin. Tara, samahan niyo po kami. Labasan yung sasakyan. Sana nandito yung mag-aama ni na Kuya Raimundo. Di ba, Papa P?
Sana nga.
Gusto nating makita na marunong talagang magmotor itong si Kuya Raimundo. Kasi sabi ni JM, aso. Parang hindi daw marunong magmotor si Kuya Raimundo. Tingnan natin. Kasi kung hindi nga marunong, paano niya magagamit yun? Paano makakatulong sa kanila yun? Yung motorsiklong yun. Kakabitan ng hauler. Hello mga bata, kumusta kayo diyan?
Okay naman po.
Bless. Ito si... Oh, ba't ang dami niyo na? Ano na ito? Saan na naglabas? Oh, ito sino to? Oh.
Kalaro lang po namin.
Ha?
Kalaro lang.
Mga kalaro nyo. Ang dami niyo na. Oh. Ito. Sino din ito?
Ganun.
Kalaro din. Oh, daming kalaro nyo. Oh, ito sino to?
Kalaro din po niya.
Kalaro din. Sino kalaro mo dyan? Pinakakalaro mo sino?
Wala po.
Wala kang kalaro?
<laughs> Ayaw.
Gusto mong kalaro? Ha?
Hindi na rin po ako naglalaro.
Ah, di ka na naglalaro.
Opo.
Pero gusto mong kalaro.
<laughs>
Pero ito si nag-graduate din.
Opo.
Kayong dalawa. O, kumusta kayong dalawa?
Okay naman po.
Sana yung Yung ano nyo, yung awards.
Nandun na rin po yung picture po namin.
Ah, talaga?
Nakadesign.
Sino akit sa stage?
Lahat po kami.
Lahat kayo.
Opo.
Talaga, ah. Ang ginawa niya sa stage?
Ano po, may binigay po sa amin na ano, papel po. Tapos, may ano po.
Ah, galing. Ito si Muling nag-akyat din sa stage.
Muling po. <laughs> Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi nag-akyat, bakit?
Kasi wala po siyang ano, nakuwang ano. Kasi di rin po siya, kasi siya sumasali rin, di rin po siya dumadayo.
Ah, ikaw dumadayo ka.
Apo.
Ilan ang awards mo, princess?
Bali, tatlo po. Kasi yung isa po, dumayo po kami sa Basod, tapos Basod Central po yung isa, tapos
Oh. Si Muling hindi dumadayo. Ayaw ni Muling. Bakit? Bakit Muling?
nahihiya po yata.
Ah, nahihiya si Muling.
Kasi marami ka rin po dun magiging kalaban po ay.
Oo. So, tatlo yung naging awards mo dahil dumadayo ka.
Apa.
Ito.
Meron din po yung ribbon-ribbon lang po.
Ribbon-ribbon lang. Anong grade na nito nga?
Ano po, mga grade 2 po dati, mga grade 3 na po.
Grade 2. Ito.
Ewan ko lang po.
<laughs> Kalaro niyo yun. Ay, nako. Oh, ay, congratulations ha. At least may mga awards kayo. So ngayon, pasukan, high school na kayong dalawa ni Muling. Ano, princess? O, ingat kayo ha. Gusto ko, pagpasok nyo ng first year high school, tumaba-taba na ito si Muling. Tapos ito naman ay
<laughs>
<laughs> ano pa, papi? Dito ka nga, papi. Sinasabi ka sa likod ko, dito ka. Ang sabi mo kanina?
Para siya naman ang magpayat-payat.
Ano, ano?
Para siya naman ang magpayat-payat.
Ang bihira na, di mo naman kinutsarita. Diretsuhan, ano? Oh, may mga tinapay sila. Oh. Bahala ka na dyan, princess.
Apa.
Merienda kayo. Asan ang papa nyo?
Nasa Basod po.
Nasa basod. Ano doon?
Nagagawa po.
Nang?
Gagawa po.
Anong ginagawa?
Yung gagawin, apo, apartment po yata yun.
Nagpapanday? Ah, okay. Ay, very good. At least, eh, may trabaho ang papa ninyo, may hanap buhay ang papa ninyo. Ngayon, bakit hindi niya ginagamit yung motorsiklong bili sa kanila, sa inyo?
Kaya na kayo. Si Papa po, nagte-training na po. Pagkahapon kasi hapon lang daw po siya may time ay. Kasi umaga po papasok po sila, hapon lang po sila nakakauwi.
Di namamasahe siya ngayon.
Hindi po. Na sinusundo po sila doon po baga sa may kubo-kubo po doon.
Oh.
Tapos sinatid na po dito po.
O di sana kung marunong siyang magmotor,
Marunong na po siya kaso nga lang, hindi pa po yata pwede ilabas sa Basod. Kasi wala pa po yata ng lisensya.
yun ang problema natin. Hindi pa siya masyadong marunong magmotor, wala pang lisensya.
Opo.
So, paano magagamit yan sa pagpasok niyo sa eskwela?
Ano po, lalakadin po yata.
Ay, mahirap yun. Hindi ganun kabilis yun, ha?
Kasi sunod na buwan, pasok ka na.
Opo.
Sunod na buwan, Princess, pasok ka na. Eh, yung papa ninyo, wala pang lisensya, hindi pa masyadong marunong pala sa motor. So mag-aaral pa siyang magmotor, hindi porke marunong ka magpa-start ng motor, eh marunong ka na talaga, hindi ganun ha.
Opo.
Tapos kukuha pa siya ng student permit. Tapos i-renew pa niya yon, maghihintay pa siya ng ilang buwan, saka pa lang niya i-renew yon professional driver's license. So hindi ganun kadali. Ha? O di paano yan, kung pasok ka na eh, hindi pa marunong ang papa ninyo magmotor, wala pa siyang lisensya, hindi makakatulong sa inyo yung motorsiklo, di ba?
Ano po, marunong na rin po. Kasi nakakapatakbo na rin po dun ay.
Ay, hindi, sabi ko nga sa iyo, Princess, hindi ganun yon na kapag ka napa-start mo tapos nakapatakbo ka na ng ilang isang kilometro lang dito sa barangay niyo, marunong na, hindi ganon.
Opo. Opo.
Hindi ganon, ha? O, so, mahirap pala yung Papa P, ano?
Mahirap yun.
Hindi pala, oo.
Hindi basta-basta.
O, di ba? Mabuti kung padyak yan, katulad nung gamit ni Papa P.
Oo, madali lang. Pipidalan mo lang, aabante na.
Ipidalan mo lang, aabanti na. O, kakabitan pa yan ng hauler, di ba?
Pa-hauler po.
Hauler, papaano yan? Iba naman yung marunong ka sa motor, marunong ka din sa hauler. <coughs> Ano yun, mahirap din yun. Oh, ang akala ko, Princess, marunong talaga ang papa mo magmotor. Ha? Akala ko may lisensya siya. Magagamit talaga yung motorsiklo para sa inyo sa pagpasok niyo sa eskwela ni Muling.
Opo.
Diba? Tapos paghahanap buhay niya, no?
Opo, pag ano pong fishball.
Oo, so ngayon, mabigat yun.
Mga kikiam, ganun po.
Matagal-tagal pa. Matagal-tagal pa pala mapakinabangan niyang motorsiklo, no? O, eh, ang pasukan eh, July 29, tama, may tama ako?
Opo. July 29 daw po.
July 29. O, eh, kalahatian na ng buwan ng June, di ba? Para mag-aral kang magmotor, o ilagay mo ng isang buwan. Tapos kukuha ka pa ng student permit. I-renew mo pa yan after ng ilang buwan para maging professional driver's license yung hawak mo para payagan kang magmanehong mag-isa. O, di ba? Hindi yan basta-basta kasi mula dito, pwedeng kaya niya.
Opo.
Kasi walang masyadong sasakyan dito sa lugar ninyo. Pero pag siya nakarating na dyan sa bayan, ang dami ng mga sasakyan, nagpapatintero na kayo sa highway, yun ang mahirap.
Opo.
Delikado yun, mapanganib yun sa inyong magkapatid. Di ba?
Diba, Princess? Kala ko pa naman marunong na ang papa mo.
Nag-aaral.
Ha?
Nag-aaral.
Oh, kasi yung una, request talaga niya yun eh.
Opo.
Motorsiklo, kakabitan ng hauler para magamit daw sa hanap buhay. And at the same time, siyempre maihahatid kayong dalawa sa school para hindi na kayo mamasahe, do? Kasi yung pasahe ninyo, magkano nga?
Ano po, bale po, tag 100 po kami.
200 sa inyong dalawa.
Opo, kasi 100 po pagkain lang po namin.
200 sa inyong dalawa ni Muling. So 300.
Tapos balikan pa po dun po.
300 pala ang inyong allowance dapat sa maghapon sa inyong dalawa. O, di ba? Eh kung magagamit niyo yung motor, may hauler, makakatipid na ng 200, 100 na lang sa pagkain niyo sa tanghali.
Opo.
O, so sa ngayon, magsasakripisyo pa tayo ng ilang buwan bago mapakinabangan niyang motor nakakabitan ng hauler, no?
Opo.
Kakapayat yan, Princess. Ha? Tawa yung dalawa. Bakit ka naman natawa? Ha? Natawa. Si Muling talagang ano, hindi tumatawa si Muling eh. Ang lalim ng iniisip ni Muling. Ha? So yun, Princess, ano? Yan ang problema natin pala, ano?
Opo.
So ngayong pasukan, hindi naman na kayo mamamroblema sa mga gamit niyo sa eskwela kasi yung mga katuwang natin abroad, nag-promise naman sila na magpapadala sila ng tulong para sa inyo. Gamit ninyo sa school, ano ba?
Opo.
O, ang poproblemahin natin yung magiging allowance ninyo, yung mag-specialist ninyong magkapatid ni Muling, ano?
Opo.
Mabigat yun, ano? Siklo mga katuwang, kakabitan na lang po ito ng hauler. Ayan, yung binili ng Kaagapay. Okay naman na po yan. Kakabitan na lang hauler para magamit po ni Kuya Raimundo sa paghatid sundo sa anak niya, kay Princess at kay Muling. Then, yung hauler at magagamit din po niya mga katuwang sa paghahanap buhay. Sabi nga niya, pagtitinda po ng fishball. Ayan, kaya lang, hindi pa pala marunong magmotor itong si Kuya Raimundo. Hindi pa marunong magmotor. Paano magagamit itong motorsiklo? Paano makakabitan ito ng hauler, Papa P? Di ba?
Yun nga ang problema ay kung hindi pa masyadong marunong ay di mamomroblema siya.
Oo. Oo, hindi porket marunong ka na magpa-start ng motor, magpatakbo dito sa kalsada sa barangay, eh marunong na, hindi ganon, no? Marami pang dapat malaman.
Hindi ganun kasimple.
Kukuha pa siya ng student permit, then lisensya, para payagan siya.
Mahabang proseso pa.
Mahabang proseso pa.
Tibay yung mga pinagawa nating yero dito. Ngayon eh, okay pa rin. Dalawang kwarto, okay pa. Okay pa naman to. Mga katuwang. Problema lang dito yung kusina nila nagtutulo na. Sana may pagawa natin. Hindi naman tayo nagpagawa ng kusina nila eh. Ang pinagawa natin itong kabahayan, dalawang kwarto. Ito. Ayan. Yung kusina, hindi tayo nagpagawa nito. Ayan. Yan yung problema na tuluan na yung kusina. Tuluan na raw yan kaya naglagay sila doon sa labasan ng bali parang pahingahan nila doon sila kumakain. Kasi ito tuluan na kapag maulan itong kusina. Alis na rin kami, princess, ha?
Opo.
Mga bata, magpapakabait kayo lagi, ano? Malapit na ang pasukan, enjoy nyo yung bakasyon ninyo, ano? Oh, 29 ang pasukan next month, no?
29 na ata pa.
Kaya sana matuto nang motor yung papa ninyo, makakuha na ng lisensya para magamit na yung motor, makabitan ng hauler, at magamit na rin sa paghahanap buhay ng papa ninyo ni Kuya Raimundo. Sabi niya, magtitinda siya ng fishball.
Fishball po, tas mga kikiam.
Oo. Ikaw ang taga tikim.
<laughs>
<laughs> Nag-aalala ko kay Princess. Pag ito ang naging taga-tikim ng fishball, Diyos ko po, ano kaya, Princess? Okay lang? Kaya, kaya? <laughs> Tawa na. Pero nanliliit yung mga kapatid mo, oh. Pagkatabi mo, Princess. Ha? Kasi muling, oh, nanliliit. Oh. <laughs> Ito si Chrislyn, oh.
Muslim po.
Liit-liit na ni Chrislyn, oh. Mm. Ingat kayo lagi, ha?
Opo, ingat rin po.
Princess, may paramdam ba sa inyo ang mama ninyo?
Ano po, ang huli lang po namin usap po, yung sinisimulan lang po yung bahay po namin. After po yun, wala na po siyang mga ano po, hindi na rin po siya tumawag, hindi na rin po siya umano.
Wala nang paramdam.
Opo, wala na po.
Kung ibigyan kita ng pagkakataon para magbigay ng mensahe sa mama mo, Princess, kung nanonood siya ngayon, anong gusto mong mensaheng parating sa mama mo, mama ninyo?
Wala na po.
Ha?
Wala na po.
Wala na? Bakit?
Kasi dati po nagaganyan rin po kami, parang ano po, parang wala na po talaga siyang ano na bumalik po.
Wala nang pag-asa. Tagal lang din nagpaparamdam.
Opo.
Basta't po kami magsusumikap na lang po mag-aral po para po matulungan po namin yung isa't isa po.
Siguro kapag nakapag-aral na kayo at meron na kayong mga matatag na hanap buhay, baka sakali bumalik yung mama ninyo, ano?
Opo. Opo.
Sakaling bumalik ang mama ninyo, nakapag-aral na kayo at kayo naman may mga matatag ng hanap buhay, nakiusap, bumalik, anong gagawin niyo?
Ano po, kung babalik lang po siya, tatanggapin man rin po namin.
Uy, very good. Buting anak tong mga batang ito. Ikaw, tatanggapin mo ang mama mo? Kung sakali mayaman ka na? Ha? Papapasukin mo sa palasyo? Ha? <laughs> Yeah, princess. Eh, siyempre bata pa, hindi pa niya masyadong. So yun ang nasa sa loob mo.
Opo.
Sakasakali, kung nakikinig ang mama ninyo, pagdating ng panahon na tapos na kayo ng pag-aaral at pinalad ang bawat isa sa inyo na umunlad ang buhay, magparamdam siya na babalik, tatanggapin niyo.
Opo. Opo, tatanggap.
Kasi nanay niyo yun. Diba? Hindi niyo alam ang totoong istorya, diba?
Opo.
Kung bakit siya nagkaganon, diba? Very good si Princess. Ikaw? <laughs> Nagulat. <laughs> Kamuling? Ha? Papayagan mo? Bumalik ang mama mo? Ha?
Opo.
Ikaw, Papa P. Kumusta na ang pakiramdam mo?
Ayos lang kasi natutuwa ako at may pagkakaisa yung magkakapatid.
Ha? Oo, siyempre magkakapatid. Mabubuting bata sila, no? Kahit wala silang nanay, si Princess ang umaaktong nanay nila, nagiging maayos ang kanilang paglaki. Siya nga pala si, ano, si, ito, si Bunso, si lalaki, si Nyuan,
Iwan.
Nasa gala.
ha?
Nasa gala po.
Nasa gala. Oo, hala, mainit, ha? Uso ang sakit ngayon sa mga bata, ano?
Opo.
Oh, sige, alis na ako, ha?
Ah, sige po, ingat po.
Oo, binisita ko lang dito kasi nga gusto ko makausap ang papa ninyo kasi may nag-message nga sa akin na si Tatay Raimundo mo nagpabili daw ng motor, di <laughs> marunong magmotor, ha?
Opo.
<coughs> Kaya ako'y natatawa, ano? Kaya pupunta kami dito ni Papa P. Anyway, pakibanggit na lang kay Papa mo na galing kami dito, ano?
Ah, sige po.
Si Kuya Efren kamo natatawa sa'yo, nagpabili ka motor, di ka naman pala marunong magmotor. <laughs> Ha?
Opo.
Okay. O, bye-bye na, mga bata.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo lagi.
Ingat po.
Oo. Ingat kayo lagi, na, ha?
Opo, ingat rin po.
Okay.